Apatnapu't limang taon mula nang maitayo ang Piggatan Bridge. Noong twenty sixteen lamang ito sumailalim sa retrofitting na pinondohan ng nasa eleven point seven million pesos. Dahil sa kalumaan ng tulay at patuloy na pagdaan ng mga overloaded na sasakyan, tuluyan na itong gumuho.
At kung makikita nyo, kung makikita nyo, ah, maraming mga dugtungan, medyo, medyo kalawang na. At dahil dyan, eh, talagang yung bakal na yan, pagka talagang mabigat, eh, yun nga ang kumakapit dun sa buong bridge eh. Diba? Talagang kung luma na yan, kinalawang na yan, sira na yan, eh talagang bibigay yan.
Ayon kay Public Works and Highways Secretary Vince Dizon, nagkulang din ang pamahalaan sa pangangalaga at regular na maintenance ng tulay.
So, tingin ko, both ang problema dito. Both na sumobra yung bigat ng mga dumaan na truck na sabay-sabay, pero at the same time, kinulang din tayo, okay lang ako, kinulang din tayo sa maintenance.
Upang maiwasang maulit ang ganitong insidente, inatasan ni Secretary Dizon ang mga opisyal ng D P W H Region two na suriin ang lahat ng iba pang tulay sa lalawigan ng Cagayan. Samantala, inutos din ng kalihim ang pagpapasimula ng emergency procurement para sa pagtatayo ng isang detour bridge.
Within two months or hopefully even less than two months, maximum two months, nakatayo na yung detour bridge natin dito. Okay, so mag magmo-mobilize, magmo-mobilize na tayo ng emergency uh, at disaster funds. Kasi kahit na hindi ito natural disaster, yes. Man-made disaster naman ito na kailangan talaga nating bilisan. So magtatayo na tayo ng bridge dito starting in the next few days.
Bukod sa Piggatan Bridge, inatasan din ni Dizon na lagyan ng detour bridge ang apat pang critical bridges bilang contingency sakaling maulit ang ganitong sitwasyon.
Pero more than that, yung apat pang critical bridges, ang sinabi ko kay R D is tayuan na rin ng detour bridge yun ngayon pa lang. Unahan na natin kasi hindi ako magtataka kung yung sitwasyon nitong bridge na to, yun din ang sitwasyon nung apat pang critical bridges natin dito sa Cagayan.
Upang hindi naman maantala ang biyahe ng mga produktong agrikultural, nakikipag-ugnayan na ang D P W H sa Department of Transportation para sa paggamit ng barge system bilang alternatibong ruta. Ayon kay Dizon, dahil sa nasirang tulay, umaabot sa nasa walumpung kilometro o katumbas ng dalawang oras ang nadadagdag sa oras ng biyahe.
Yung Port Irene, na yung major port dito, kakausapin na ni Gov, kakausapin na rin natin. Kakaus- tinawagan ko na si Secretary Banoy Lopez ng D O T R para mag, mag, magkakaroon tayo ng mga barges na magdadala mula Port Irene papuntang Central Luzon, papuntang Metro Manila. Para hindi na kailangan mag-truck. Kasi kailangan natin ngayon, lalo na harvest season, mabilis natin at meron tayong alternative way na matransport yung mga goods.
Benedict Samson, U N T V News and Rescue. Diyos ang aming sandigan, serbisyo publiko ang aming pinahahalagahan.